You mentioned kanina yung cyber criminals, mas nagiging innovative na po sila, sir. Um, should the public be worried? Ano po kaya assurance na ibibigay natin sa publiko?
Nako, dapat maging alerto po, no? Ah, alam niyo po, kahit na anong cybersecurity firewall or protection na ilagay natin dyan sa sistema nyo, um, malulusutan rin po yun kung using social engineering, eh, you willingly give up your password, you willingly give up your PIN, your phone number, the, and um, you know, at once na tang- nakatanggap kayo ng one-time password, <laughs> binibigay niyo yung one-time password doon sa scammer. So, dapat maging maging alert, no? At um, wag hong masyadong gullible yung public. Um, kung inaalok ho kayo ng isang bagay na too good to be true, uh, nanalo kayo sa sa raffle, sa sa lotto or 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 whatever, uh, or sasabihin sa inyo na nagkamali yung bangko at um, nabawasan yung account nyo ng itong amount. So tumatawag ngayon sila upang i-correct yun at hinihingi yung account number mo at hinihingi yung ano. Uh, huwag niyo po <laughs> sa, uh, basta-basta ibigay yan, no? Napakadali naman. Ang gawin niyo po is ibaba niyo yung telepono at kayo po ang tumawag sa bangko niyo at i-verify niyo. So hanggat hanggat hindi po kayo ang tumatawag sa mga numero or sa mga contact information na alam nyo na sa bangko, huwag ko kayong re-rely sa tawag ng iba sa telepono nyo dahil hindi ho kayo nakakasiguro na ang tumatawag sa inyo eh scammer ba o totoong lehitimong bangko or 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 online or credit card company or whatever. At napakatalino po nila, no? Bago kayo tinatawagan and nire-research na po kayo. Um, very expert na mga ano to, mga scammers po. So pagtawag sa inyo, alam na yung pangalan nyo, alam na yung birth date nyo, alam na yung address nyo. Dahil ni-profile na ho kayo sa social media, uh, kinuha na yung mga information nyo from from different sources. So talagang targeted kayo for for that. So don't be misled. Uh, you need to be alert.